Action! Go! ng tawa, nangunguna. Rolling. Five, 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 four, Pagtulak ka eh, tutulak si Gaili, tapos takbo na. Action! Yes! cellphone, pakita niyo cellphone. La i-video niyo sa katas! wala ni nying... Bukas ng video. Taas ng video live. Ako. Kobe. Wait for. Wait for. Wait for. Di mo kita dos. Pero pagtulak ka, eh tutulak si Kylie tapos takbo na. Action.